Ano po yung pangalan?
Ako po si John. John Leon Trey Guerrero.
Ah, ano pong year?
Uh, third year po.
May maaari, meron po akong tanong sa inyo kung ano ang mental health awareness at bakit ito mahalaga.
So, ang mental health awareness, na, ang derivation po niyan is yung mental health. Ibig sabihin po, yung, kas- yung kalusugan po sa kaisipan ng isang tao. So, ang gina-advocasyan ng mental health awareness is paano ito nakakahalaga sa isang tao at saka bakit ito mahalaga sa kanyang kalusugan, sa kanyang pag-iisip. Kasi sa buong mundo, sa, sa bawat sampung tao, may in a range of ten people, may mga lima hanggang pitong tao na nakakaranas po ng mental health awareness. Pwede po siya bababa dahil po sa mga ibang factors, kasi katulad po ng mga external factors, kumbaga mga uh, kung anong nangyari sa paligid natin, for example sa community natin or sa over, kumbaga mga out of kung mga, mga foreign problems, uh, mga foreign problems na napupunta po sa ating community.
Okay. Paano maaaring maipahayag ang suporta sa mga taong may mental health issue?
Uh, may mga programa ho na, na ilulunsad sa mga na ginailunsad sa mga L G U at saka sa gobyerno. Sa mga paraan na yan, pwede sila makapromote na paano ito maiwasan yung mga sanhi sa mental health at saka mai-promote nila yung kahalagahan po ng mental health sa karamihan. Kasi sa kasi dito sa atin, madami dito na ano na damay dahil sa maling pag-iisip sa isang tao kasi kulang ho siya sa ano sa ano sa edukasyon or dahil ho na dahil sa external factors na na-mention ko earlier, or may or nakakaapekto siya sa ano sa health. Mental health is correlatable sa ano sa health po ng isang tao. Kung masama ho ang ano ang kalusugan ng isang tao, nakakaapekto din sa pag-iisip sa isang tao. So correlated din ho sila. So kung maagapan ho ang health sa isang tao, maagapan din yung health sa mental health sa isang tao. So yan po.
Okay po. Maraming salamat po, John D.
Thank you.
Good ulit po, um, maaari lang po sana ako magtanong tungkol sa mental health awareness. Um, ano po ba ang pangalan niyo?
Um, Mark Anthony Malcontento.
Anong year na po kayo?
Third year sa B S, B S A sa Civil Engineering.
Ah, sige. Sa unang tanong ko po is, ano po ang mental health awareness at bakit ito mahalaga sa iyo?
Ah, para po sa akin, ang mental health, mental health awareness is para po sa mga tao na may pro- may problema na may, medyo nahihirapan sila na ipa-explain ba sa or ipa ipa ipa, ipa paano ba ito? Paunawa sa ibang tao. Importante siya dahil kapag so, pag nasobra ng isang tao sa mga sa mga damdamin niya, either mag-commit siya ng suicide or mapupunta siya sa depression.
Sa pangalawang tanong ko po is, ano ang mga hakbang na maaaring gawin upang ma-promote ang mental health awareness sa ating komunidad?
Para po sa akin, wala po akong maisip na mga, na mga hakbang dahil ang mental health awareness is para po yun siya sa, depende kung ano, paano, paano mag-open up ang tao. Kaya kahit ano pa yung, kahit meron ka mang steps na magawa, kung ang steps naman yan ay hindi angkop para sa isang tao, mas maganda na ang tao na lang isang magkuhan, mag-open up kung ano ang gusto niya na gawin ba. Parang ganyan yun kasi, kunyari, ang iba kasi di ba may depression, ang iba may, ano ba yung mga sa Chinese na ano,
Problema.
mental health ba na ako, di ba? Mostly, yung mga problema di ba is depression sa mga estudyante, ang iba mga stress, mga ganyan, di ba? Kung may step, kahit may steps ka man, pero ang steps mo, hindi naman angkop para sa problema nila, mas maganda na lang na ang kwan ba? Ay, sabihin yun? Intindihin na lang yung tao, sunod, alamin na lang kung ano ang mga dapat gawin para matulungan siya. Ganun.
Okay, salamat po sa iyong oras sa ngayon, pag-interview. Maraming salamat po.
Good holy, ma'am, at magandang araw. Ah, ano ba inyong pangalan?
Justin Jacob,
At anong year?
second year.
May mga kata- katanungan kami tungkol sa mental health awareness. So, ang una naming tanong ay, ano ang mental health awareness at bakit ito mahalaga?
Ano, para sa akin ang mental health awareness is para matutukan yung mga taong ano, mga merong problema sa kanilang mental ano, kanilang sarili, like kunyari meron silang kunyari depressed sila or ano, yung mga kulang sa atensyon sa pamilya, sa mga kaibigan, gano'n.
Maraming salamat sa iyong sagot. At pangalawang tanong, paano maaaring mapanatili ang mabuting kalusugan ng isip?
Para sa akin is mas mabuting magpakonsulta sa mga ano, sa mga may eksperto sa about sa mental health awareness or kung kung hindi naman ano makaya sa mga ganyan, through ano na lang, through meditation sa sarili, like kailangan pakalmahin lang, gano'n.
Good uli, magandang araw. May mga katong- katanungan kami tungkol sa mental health. Ah, ang unang tanong, ano ang mental health awareness at bakit ito mahalaga?
Um, Good po, ang pangalan ko ay si Bernard Cariaga and um, ang tanong ngayon ay para sa, para sa akin, ang mental health ay mahalaga sa atin dahil ito yung parang nagbibigay sa atin ng kaalaman tungkol sa sa pag sa pakipag-deal sa ating buhay. Ha, parang ginabalanse natin ang ating ano sa sarili at sa mga bagay sa buhay. Yun.
Pangalawang tanong, ano ang mga common na senyales ng isang taong may mental health problem?
Um, para sa akin ang mga ang common na mga senyales sa na meron siyang problema sa kanyang mental health is ano po, yung di po siya parang kulang pong kanyang paniniwala sa sarili na makaapekto sa kanyang ano, ah, pakikipag sa pag-deal ng kanyang buhay na mawalan po siya ng focus at parang, ah, ma maisip niya na na nag-aalala siya or anxiety at parang ma maramdaman niya na malulungkot din siya ng to the point na umiiyak na siya na or maranasan niya ang depression.
Maraming salamat sa iyong sagot.
Wala naman po, salamat.